Maraming masasarap na putahe ang pwedeng maluto gamit ang kamatis. Narito ang ilang ideya. Menudo, sangkap kamatis, baboy, patatas, carrots, patis, toyo, bawang, sibuyas, paminta. Paraan: igisa ang bawang at sibuyas, lagyan ng baboy, at lutuin hanggang maluto. Dagdagan ng kamatis, patatas, carrots at mga pampalasa. Hayaang maluto hanggang lumapot ang sarsa. Sinigang, sangkap kamatis, baboy o isda, kangkong, labanos, gabi, sili, sampalok, tubig, asin. Paraan, pakuluan ang karne o isda sa tubig na may kamatis at sampalok. Dagdagan ng gulay at lutuin hanggang malambot ang karne at gulay. Paksiw na isda. Sangkap kamatis, isda ng bangus, suka, bawang, sibuyas, luya, sili, patis. Paraan: ilagay ang lahat ng sangkap sa kawali at pakuluan. Hayaang maluto hanggang lumapot ang sarsa. Ginataang sitaw at kalabasa. Sangkap kamatis, sitaw, kalabasa, gata ng niyog, bawang, sibuyas, hipon o baboy at patis. Paraan, igisa ang bawang, sibuyas at kamatis. Dagdagan ng karne o hipon, kalabasa, sitaw at gata. Lutuin hanggang maluto ang gulay at lumapot ang gata. Ensaladang kamatis. Sangkap kamatis, sibuyas, itlog na pula, asin, paminta, suka o kalamansi. Paraan, hiwain ang kamatis at sibuyas, lagyan ng itlog na pula, at budburan ng asin at paminta. Pwedeng lagyan ng konting suka o kalamansi para sa dagdag na lasa. Sarsang kamatis. Sangkap kamatis, bawang, sibuyas, asukal, asin, paminta, suka. Paraan: igisa ang bawang at sibuyas, dagdagan ng hiniwang kamatis at lutuin hanggang lumambot. Lagyan ng konting asukal, suka, asin at paminta para sa tamis-asim na lasa. Tortang kamatis or tomato omelette is a simple yet delicious dish. The ingredients you'll need are tomatoes, eggs, salt, pepper, and oil. First, slice the tomatoes and mix them with beaten eggs. Then, fry the mixture in oil until it turns golden brown. It's that easy. Enjoy your meal. Pasta sauce, sangkap kamatis, bawang, sibuyas, basil, oregano, asukal, asin, paminta, olive oil. Paraan, igisa ang bawang at sibuyas sa olive oil, dagdagan ng kamatis at mga pampalasa. Lutuin hanggang lumapot at maghalo ang lasa. Kamatis at itlog, sangkap kamatis, itlog, bawang, sibuyas, asin, paminta, mantika. Paraan, igisa ang bawang at sibuyas, dagdagan ng hiniwang kamatis. Kapag malambot na, lagyan ng itlog at haluin hanggang maluto. Stuffed tomatoes. Sangkap kamatis, giniling na karne, kanin, keso, bawang, sibuyas, asin, paminta. Paraan: hiwain ang tuktok ng kamatis at alisin ang loob. Punuin ng pinaghalong giniling na karne, kanin at keso. Ilagay sa oven at lutuin hanggang maluto. Pwedeng i-experiment ang mga recipe na ito, depende sa iyong panlasa at available na sangkap. Enjoy cooking!